Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadan ala tuma usalli usalli al-mabadu rahmatil alamin Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang pagpapala at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa inyong kapayapaan at mapasa atin ang huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, ito ay uh, para sa kaligtasan at uh, alhamdulillah may nakita tayong isang uh, kababayan natin na napakagaling niyang uh, mag-vlog dito sa Saudi Arabia, kung hindi walang iba kundi si Raymond Lopez, at uh, kinuha natin yung uh, kanyang uh, isinagawang vlog at ito ay ating uh, bibigyan ng reaksyon at ang napakaganda. Uh, ito yung uh, sampung utos na kay Musa na ibinaba kay Musa. Ano nga ba ang kaligtasan kay Musa? Kay Moises? Ang uh, kaligtasan kay Moises, ang, uh, ang sumaksi ka na walang ibang Diyos maliban si Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa Uh, Rasulullah. Yun ang uh, syahada kay Musa, at ito ay atin na uh, panoorin na sa pag-edit ng uh, ating uh, kababayan na si na si Raymond Lopez. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andito ang kanyang video at itong panoorin ang sampung utos.
Kasama ni Moses, nanatili ang higit anim na daang libong Israelita ng apat na pung araw sa baba ng Mount Sinai. Dito tinanggap ni Moses ang sampung utos ng Diyos. Higit tatlong libo at tatlong daang taon na ang nakakalipas. Sinabi ng Diyos, huwag kayong sasamba sa ibang mga Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo sa anumang bagay sa langit, sa lupa o sa tubig. Huwag niyo itong paglilingkuran o sasambahin. Huwag ninyong gagamitin ang pangalan ko sa walang kabuluhan. Magtrabaho kayo sa loob ng anim na araw, pero ang ikapitong araw ng inyong pahinga ay italaga niyo para sa akin. Igalang ninyo ang inyong ama at ina. Huwag kang papatay. Huwag kayong magkaroon ng sexual na relasyon maliban sa inyong asawa. Huwag kayong magnanakaw. Huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. At ang ikasampu ay huwag kang maghangad o magnasa sa di mo pag-aari. At sa huli, sinabi ng Diyos kay Moses at sa mga naroon, gumawa kayo ng altar na lupa para sa akin at gawin niyo itong pag-aalayan ng inyong mga tupa, kambing at mga baka bilang handog. Sunugin niyo at